Andito po kami sa Bustos.
Sira ulo.
Malamig. Yung dalawa, naghahanap ng <laughs> masisilo. Ayan si Tita Let, si Bibi. Dito kami sa may fish pan. Kahanap kami ng
Sagot ka.
Oh.
Sige mo, sige mo. Ang galing. Ang dami na huli.
Sabi.
Ang galing. Tabi mo dito.
Nasa ilalim.
Ang dami.
Ang galing.
Dami, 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 <laughs> dami.
Solid. Jackpot.
Yan.
Hindi, papunta dito.
Wala naman, di naman.
Sama-sama pa kayo dito sa Baliwag. Sige. Huli kayo ng hito. Beta naman talaga, oo.
Ang daming dahon.
Sige. Purpose lang naman dyan, linisin eh. <laughs> Ge.
Linis talaga to.
<laughs> Ge. Hanap kayo ng hito, malalaki yan. Iahon nyo.
Ayun, tumalon isa.
Meron yan, tingnan nyo sa... Oh.
Ah, galing, dami.
Yan. Yan, tagalinis lang kayo ng <laughs> usual.
Tagalinis na kayo pala isdaan.
Palaisdaan.
Okay, kabila naman.
Papunta dito?
Lubog mo man. Lubog na nga eh.
Dami oh.
Sige, bilisan mo. Bilisan mo, sayang, nakawala na.
<laughs>
Wala pa nga nahuhuli, nakawala na kagad.
Ayan, nakawala daw yung <laughs> mga uto-uto. <laughs> Nagpa-uto din sa akin.
Sige. Tara, dito.
Napakadami, oh.
Hagis mo ron.
Be, may laman ba talaga ito, be? <laughs>
Ay, gago. Sapatos ko.
Sapatos. <laughs>
Gago pala gago, sapatos ko.
Muntik na yung sapatos, ah. Muntik na yung sapatos.
Tingnan niyo yung apakan niya, baka <laughs> meron.
Bilisan mo, Mar.
Eh, nasa gilid-gilid lang yun.
Sige na, bilisan mo. Bilisan mo.
<laughs>
Wala, ang galing.
Malalaki bang hipon?
Finish na ulit. Kabila naman. Mga limang ulit ito, tanggalin mga dahon.
<laughs>
Okay, kabila naman.
Yan,
Kabila, kabila kay kuya.
Pupunta kayo din eh.
tagalinis ng fish pan.
Punta kay kuya, sa gitna ka, gitna.
Yan.
Gitna mo.
Mga uto-uto. <laughs>
Gitna mo. Mababasa yan dyan. Sige, gitna mo. Lubog mo ba? Sige.
Anong ginagawa nyo?
Sige.
Ako dito, oh.
Sige, lubog. Lalim ah. Sige, lubog. Sige. Sige, itong.
Diyan sa gilid. Diyan, Mar.
Sige, bilisan mo. Tara, angat mo. Teka lang. Ang laki oh. Ng timba.
<laughs>
Ang galing!
Wala.
Ang dami! Wala. Hindi, meron pa.
Bakit kanina?
Meron nga eh.
Bakit kanina meron?
Meron ako napakan eh. Nakapagtago yun.
Kayo no?
Lumulubog yata yun.
Ayun sila, oh, lumulubog sila eh. Tara, malikot na tayo, Bibo.
Lumulubog yata sa ano, sa putik.
Malikot na lang. Ha.
Oh.
<laughs>
<laughs> Nakalabas.
Yeah, mga...
Ay, shoot!
Uy,
Yan. Yan na! Halika na.
Dali, gagawa tayo dito ng bahay-bahay nila.
Nakawala pa.
Nakatapak ako kanina eh. Malaki-laki din yun.
Halika, halika. Uy. Halika, halika. Gising ko. Ano kaya ito kayo?
Ay, gago, ang laki.
Uh-huh.
Uy, kaya mo yun.
Uh-huh. Naku, nandiyan dyan nga yan. Mga ano yan.
Yun na.
Uh-huh.
Kaya mo. Ma, ilubog natin kaya, Ma.
Maano nga yan sa ano, sa